Alamin natin ang balitang yan sa pag-uulat ni Mobile Journal Floribet Penarijo. Floribet, go!
Muling nagpaalala sa publiko ang Commission on Elections or COMELEC nitong Sabado na hanggang sa katapusan o September 30 na lang ang reactivation ng mga natanggal sa talaan ng botante. Sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na may 5.37 million ang nadiscover nilang deactivated o hindi nakaboto sa dalawang magkasunod na halalan. Kaya naman, panawagan natin, kinakailangan maging wise, kailangan magpa-reactivate tayo ng ating registration hanggang September 30 na lang po. At ito ay walang extension, ani Garcia. Maaari rin aniya na magpa-reactivate sa pamamagitan ng online o sa official email address ng mga tanggapan ng election officer na makikita sa official COMELEC website, subalit hanggang September 25 lang ito. Maaaring palawagin kung di aabot hanggang September 30 naman sa mga lokal na tanggapan ng COMELEC. Ang balitang ito ay hatid sa atin ng Blessed Panyawan Liniment Oil mula dito sa Imus, Cavite, Mobile Journal number 15, Floribet Penarijo para sa Shine Balita Online Nationwide.
Maraming salamat sa iyong report, Mobile Journal numero 15.
Parang antok
Floribet Pinarijo.
Hindi.